Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, marami ang na-touch ang mga sinabi ni Jolina Dela Cruz kay Alyssa Valdez. Dating De La Sallian si Jolina at ngayon ay nasa Farm Fresh sa P V L. Sabi niya nga nagkita sila sa P V L Draft twenty twenty-four na every time daw na magkita silang dalawa ng kanyang ate Alyssa ay sinasabi ni Alyssa na pagaling ka. At yung sa P V L Draft, doon sila talaga nag-usap ng matagal daw, sabi ni Jolina, at grabe daw yung mga encouragement ni Alyssa sa kanya. Kaya pala sabi ni Jolina, tinawag ang isang Alyssa Valdez na Phenom, Phenom ay talagang napaka-sincere niya at walang halong plastic daw si Alyssa. Ang bait daw ng kanyang ate Alyssa. Kabilang banda naman, kinilig ang Lady Eagle na si Gena Hora sa kay Alyssa Valdez nang pumunta si Alyssa sa ate niya. Yan, makikita niyo dyan sa video kung paano kiligin ang isang Gena Hora kay Alyssa Valdez. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayo